Ito nga ang initial hearing ng National Telecommunications Commission matapos nitong sinuspende ang operasyon ng SMNI sa radyo at telebisyon noong December 21 ng taong 2023. Network International sa administrative hearing ng National Telecommunications Commission o NTC kaugnay sa suspensyon nito ngayong araw ng Huwebes, January 4 ng taong kasalukuyan. Ito ang initial hearing ukol sa suspensyon ng SMNI. Matatandaan na noong December 21 ng taong 2023, sinuspende ng NTC ang operasyon ng nasabing network sa radyo at telebisyon. Ito ay pagkaraang ipasa ng Kamara ang resolusyon na naghihimok sa NTC na suspindihin ang network dahil umano sa mga paglabag. Bagay na para sa SMNI ay hindi katanggap-tanggap, lalo pat hindi nabigyan ng pagkakataon ng network na makapagpaliwanag at sumagot sa show cause order ng NTC bago ang pagpapataw ng suspensyon. Matatandaan na kasunod ng pag-i-issue ng NTC ng show cause order para sa network ay nagpalabas agad ito ng suspension order na immediately executory. Lumalabas na bago pa ang pagdinig ng NTC sa mga alegasyon ay nagpalabas na agad ito ng kaparusahan sa network. Dumulog naman ang SMNI kamakailan sa pamamagitan ng mga abogado nito na sina Attorney Mark Tolentino at Attorney Rolex Suplico sa Court of Appeals para ireklamo ang NTC. Naghain ang network ng certiorari at mandamus na may kalakip na apela na magpalabas ang CA ng temporary restraining order at preliminary injunction para sa pagpapatigil ng implementasyon ng suspension order. Ayon sa mga abogado, maling-mali ang ginawang pagtalima ng NTC sa resolusyon ng Kamara, gayong hindi nito mandato na sumunod sa dikta ng lehislatura. Hirit pa ng kampo na kung may nilabag man ang ilang programa ng SMNI ay hindi dapat madamay dito ang buong network. Ang ginawa umano ng NTC ay maaaring magdulot ng chilling effect sa mga iba pang mamahayag sa bansa. Jade Admar, alas 10 ng umaga magsisimula ang hearing dito sa National Telecommunications Commission kung saan magsusumite ang SMNI ng mga tugon o response sa show cause order ng NTC sa pamamagitan ng mga lawyers nito na sina Attorney Mark Tolentino at Attorney Rolex Suplico. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, balik sa inyo mga kapartners.